So mga kaibigan, malinaw na malinaw yung naging pagkatalo nga po ng Yokohama kontra sa eight Tokyo. Liver shot ang ginawa kay Kai Sotto dito sa first quarter ng game, kaya humina ang depensa. So marami nagsasabi, pananadya nga ba ito para si Kai Sotto ay hindi makapaglaro? Well, kung titignan naman natin, hindi naman talaga ito totally parang sinasadya, no? Dahil nga intense at crucial yung game, dikitan at sanay sa balyahan itong eight Tokyo ay hindi naman sinasadyang na liver shot etong si Kai Sotto. Pero sobrang sakit po nun mga kaibigan. Yun po yung naging mitsa or nag-umpisa na humina ang depensa ni Kai, hindi siya makapaglaro ng maayos. Kaya nga wala siya masyadong appearance, no, dito sa second na quarter ng game sa first half. At sa third and sa fourth quarter ng game ay napakahina dumepensa ni Kai. Dahil nga siyempre kahit sino naman tamaan ng liver shot, no, ay talagang mamimilipit po sa sakit. Pero magkagayon man, ginawa ni Kai Sotto yung best niya at lumaban siya hanggang sa huli. Pero masasabi natin na isang reason talaga yon sa pagkatalo ng Yokohama. Bukod pa po doon, nung hindi nakapaglaro si Kai Sotto ay wala pong pumalit, no, para dumepensa sa team ng Yokohama. Ito rin ang mga eight Tokyo ay ng lakas ng opensa, no? Yung mga sharpshooter nila talagang uh, magagaling po talaga, no? At hindi talaga natin mapipigilan yung mga ganyang klaseng kalalakas sa team. Nasa pang top two po kasi sila kaya hindi na nakakapagtaka yan. Bukod pa po dyan mga kaibigan, nakita nyo rin yung mga kakampi ni Kai, eh, parang umaasa lang din po sa kanya. Pag walang Kai Sotto, walang dumedepensa na maayos, walang uh, kagaya ni Kai na papalit sa kanya. Kaya isang dahilan din yun kaya natalo ang team ng Yokohama. Kasama pa din mga kaibigan yung sinasabi natin ng Yuki Kai Sotto tandem hindi masyadong nagagamit sa loob dahil nga madalas ay dinodouble team si Kai. So yung mga galawan ni Yuki at ni Kai Sotto ay mapakadali or napakadali pong mabasa, which is yun po yung nagiging isang mitya kaya natatalo sila sa game. But so far kung titignan naman ninyo, maganda yan kahit papaano yung performance si Kai. Nagkaroon siya ng liver shot, no? Ni-liver shot siya at hindi siya nakapaglaro ng mahabang oras. Meron pa rin siyang eleven points, three rebounds, and one steal. And so far, consistency pa rin yun, no? Sa play ni Kai Sotto, consistent pa rin po. At uh, maganda naman talaga at makaya naman sana makahabol, pero humina yung depensa ni Kai. Si Kai Sotto kasi napakalaki ng impact po niya sa team. At kapag hindi siya nakakapaglaro or nai-injured si Kai, na-foul out, ay doon na talaga nakakahabol ang kalaban. Ano nakakapagtaka kasi dito, na liver shot na si Kai Sotto, hindi man lang tinawagan ng foul, eto nga pong eight Tokyo. Samantalang kapag si Kai Sotto na may natatapik lang o nasasanggi lang ng mga hindi sinasadya, no, ay agad-agad tinatawagan ng foul si Kai Sotto. Pero kung titignan ninyo, wala namang problema, may pag-asa pa naman po makapasok sa playoffs etong Yokohama, basta masunod-sunod nila yung panalo nila itong mga susunod na laban. Pero syempre may makakalaban sila matataas din at magagaling sa mga susunod na game. Pero tignan lang lamang po natin ang diskarteng gagawin ni Coach Aoki Taketo sa mga susunod na laban. So patuloy ko po kayong i-update and please don't forget to like and subscribe.